Oh.
Oh, action!
Oh, oh, game. Game, dali.
Ano nakakaya naman?
Hindi!
Ano ka?
Dali!
Nahihiya. Pang-content nga.
Ay, saan ka man naroon nung tayo may magkalayo?
Oh. Oh. Oh.
Saan ka man naroon nung tayo ay magkatagpo?
Parang katata yun.
Tama naman, mami.
Mami.
Ko naman! Oh. Walang gayanan.
Hindi, hindi kami gilan niya kanina.
Bakit ikaw narito?
Mahal na mahal ni mami sa lahat.
Bakit nandito si Kuya Marco?
Ah, tula.
Ah, si Marisa!
Balik tayo sa tulaan.
Si Marisa!
Ah.
Mo naman niya ako sa ulo.
Dali na! Mama, dahil maganda yung tula ni Mama eh. Ulitin na lang. Oh, yan. Oh.
Ako nahihiya na bigla.
Dali na! <laughs> Dali na!
Ay, Marco, sorry.
Dali na!
Ano ka ba?
Ah, ano na eh?
Ay, hindi, mama.
Ah, ano mo na si, si Marco muna mag-umpisa.
Nahiya ako bigla.
Uy, English.
English.
Oh.
Telling time without a clock.
Wow!
Telling time without a clock, long ago there were no sun. The sun helped people tell the time. It was noon when the sun, the sun helped people telling time without a clock.
Galing! Galing! Galing, galing! Oh, yan, si Mama naman, si Mama. <laughs> Dali!
Ay, yung English nyo kanina.
Hindi nakuha kanina.
Si Marisa muna! Akin iniisip ko pa ako sunod.
Hindi, yung kanina. Maganda yung kanina.
Yung, yung English nyo.
Ah, yung English nyo.
Nasa Ay, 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 ako isang bata yan.
Panlaban kay Marco.
Ako isang bata yan.
Antay muna.
Oh.
Panlaban muna.
Ah.
Panlaban niya.
Ako, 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 pinakamatanda ako sa akin.
Ah, yeah, sa huli daw. Sa huli.
Ah, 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 butterfly
Ay, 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 ay.
Ang butterfly!
action!
Ay, hindi. Oh, dali. Oh, game.
Ah,
Pamblog.
Oh.
nakalimutan ko na nga.
Dali na!
Yung kanina yung gaganon-ganon.
Alam niyo ano, alam niyo yung tula tungkol sa
Dali.
Ayan.
takatok.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Yan, action!
Ah, ah, yeah.
Ay, huwag ka tumingin at <laughs>
Action! Oh, yeah, yeah na! Dali na! Oh.
Lipad, munting ibon, lipad sa tabi ko. Ang tahanang pugad, sandali iwan mo.
Ayaw ganun!
Ayoko na.
Dali na! Dali na!
Ayoko na.
Maganda! Dali! Malaki kikitain natin dito. Oh, sino pa? Si Mama.
Parang gabot.
Ah, ako naman, ako naman, ako naman.
Ikaw naman.
Oh, dali, dali.
Uy, baka ipatak ang cellphone ko, ha?
Oh.
Ako na.
Oh.
Ano lang yun, para kahit gumante yung meron.
Ba't wala akong burger kanina?
Eh, binigay mo. Ah, action!
Ready, camera, action!
Akong ito'y nahihiya na tumindig ay sa gitna, nangangamba ang iyong puso sa pagbigkas nitong tula. Pagkat sa inyong lahat, baka ako'y mapahiya.
Very good.
Pagkat batid ninyo na ako'y di tunay na makata. Hey!
Very good. Ready ako.
Ay, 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 ay.
Oh, ready, camera, action!
Ang pamagat po nito ay Tok Tok Tok.
Tinawag mo pa.
Tok, tok, tok.
Ma, wala ho din ang sweets, ma. Ari ho.
O bakit ako'y inaantok?
Ari ho sabi niya.
Antay mo na.
Oh, bakit ako'y inaantok?
Antay mo na, antay, antay, antay mo na.
Oh, bakit ako'y inaantok?
Damhin mo, damhin mo.
Hindi ko magagawa. Pangit ang tula.
Hindi, hindi. Ah, ah.
O bakit ako'y inaantok ko? Bakit ako'y inaantok?
Inaantok ko.
Tok, tok, tok.
Ba't lahat kayo naka...
Ayan!
Ba't lahat kayo nakaitim?
Si ano naman, si Mama naman.
God damn it, so.
Kaganda niya inyong gabi.
Director, camera, light, action.
Yan.
God damn it, so.
Meron din ako, meron din
God damn it, so.
Yeah, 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 meron din.
ako, meron din ako.
Oh, light, camera, action.
Light, camera, action! Kick, kick, kick! Ako'y nagagalit! Kick, kick, kick!
Ano, kung tumula lang ng tok, tok, tok. Yung English muna. <laughs> Gusto ko yung English muna.
Tapos to.
Dati nakatilas ang muso.
Mamaya.
Ako nga hawak para simple.
Yung, yung English muna.
Hindi ko natambay.
English.
Yung English muna, yung English muna, ulit.
English. Ah, yung grand sun.
<laughs>
Oh, no.
Yan, oh.
God made them so.
Bao.
Wow.
<laughs>
I wonder why the moon is bright. I wonder where it's get its light.
Ano? Tanda mo?
Nalimutan ko na.
Nako, galing!